With up to 12 gigabyte of Fusion memory. Naku, Shopee fam, this one can be your favorite frequently used apps will run effortlessly. Kasi di ba sometimes when we multitask with our phones, ano yung nagiging concern natin?
Shopee.
Ako, nagiging concern ko talaga is naglalag. With this time, you can enjoy lag-free moments. Lalong-lalo na with this one kasi nga, you can definitely multitask. Kunyari, ikaw nga ay gumagamit ng maraming-maraming social media accounts. O kaya, wala, binubuksan mo lang yung mga apps mo ng sabay-sabay. Hindi ko rin alam bakit kailangan sabay-sabay. <laughs> Pero yes, guilty rin ako na sabay-sabay yung mga apps ko. Kunyari, ito yung Facebook, ito yung Instagram, ito yung yan, ganyan, ganyan. Yung email ko.
Lobo. <laughs> Ang daming lobo.
Let me check. How much can we get this? 3,149. Oh, 6,999. You can get this now for as low as 3,149 pesos. What is your cards right now? And
Nanggal.
Lalong-lalo na kung I pero the thing is, ito, punta na tayo sa ating next.
Oh. Natutuwa ako sa mga lobo.
Punta na tayo sa ating next. So this one is also Colgate. You have the Colgate Fresh Up 26 double pack of toothpaste.
Picture. Taas ng ano?
Papak, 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 papak.
Christmas tree.
Pamamaya, papahuli na kayo. So, look at this one. With brightness cooling technology.
Mag-ingat kayo. Ah, masasama ako sa inyo.
Let's talk about this. No, it is included.